Tiklo ang isang habal-habal rider at nakumpiska sa kanya ang 250.8 gramo ng pinaghihinalang shabu sa isang checkpoint kaninang madaling araw sa harap ng Rainforest Park sa F. Legazpi Street, Barangay Maybunga, Pasig City. Pinangunahan mismo ni Police Captain Jason Lovendino, Substation Commander ng Substation 7 ng Pasig PNP, ang nasabing checkpoint operation at ayon sa kanyang ulat kay Police Colonel Celerino Sacro Jr., ang Chief of Police ng Pasig PNP, pang-anim na delivery na umano ito ng suspect mula nang pinasok nito ang pagiging drug courier. Kinilala ang lalaking suspect na si alias Win, may asawa at dalawang anak, habal-habal driver at nakatira sa Barangay Prinza, Teresa, Rizal. Ayon sa imbestigasyon, matapos umanong harangin ng mga operatiba ang suspek sakay ng asul na motorsiklo nito, naging kaduda-duda na umano ang ikinilos nito. Idinagdag pa ng ulat na pumalag umano ang suspek nang hingin ng mga pulis ang lisensya at rehistro ng motor at naging arogante pa umano hanggang sa sinipa nito ang sumisita sa kanya at pinaharurot ang motorsiklo nito. Hinabol ng mga pulis ang suspek hanggang sa nahuli ito, ngunit nagpupumiglas pa rin kung kaya't pinusasan agad ng mga operatiba. Nakuha sa suspek ang isang pulang belt bag na naglalaman ng tatlong supot ng pinaghinalang shabu na tumitimbang ng 250.8 gramo at may street value na aabot sa 1.7 million pesos. Sa panayam ng BraboNews, inamin nito na dahil sa kagustuhang maipagamot ang may sakit umanong anak nito, kung kaya't napilitan itong maging courier ng droga kung saan ito umano ang ika-anim niyang delivery buhat nang nag-umpisa ito sa umano'y isang easy money scheme.
Tinawagan lang po ako, tapos pumunta po ako sa lugar na to, tapos doon po nila ginawa na nilagay sa bag ko, tapos dadalhin ko daw po sa isang lugar. Hindi ko po ano eh, kasi parang ganun na rin po eh. Pinagdala po nila ako ng ano eh, illegal eh. Hindi ko po alam, sir, kasi pang ilang beses ko na rin po ito eh. Mga anim po. Ano po, sir, habal, sir, habal. Sir, dala ng kahirapan, sir, kasi may sakit po yung anak ko ngayon eh. Kailangan ko po kumita. Kahit nasa maliit na halaga, kailangan ko po ma-ano yung anak ko, sir, eh. Kasi kailangan ng gamot. Oh, sir, nagsisi ako, sir, kasi ganito yung pinasok ko na daan eh. Easy money eh, wala. Madadali rin pala. Yun po, yung malaki na po, yung 1,000, sir. Hindi ko ano, sir, eh, kasi 1,000 lang po talaga binibigay sa akin, sir, eh. Ayun, sa mga ano, mga Nakakaalam ng ganitong gawain, tumigil na hangga't maaga pa para hindi madali na. Mahirap, mahirap mahuli.
Ito po, may mga nahuling ano ang ating kapulisan sa ano yung droga po, no. Shabu na 250 grams. May street value daw po na 1.7 million. Ito po ay dumaan lang dito sa checkpoint. Na checkpoint lang po ng ating kapulisan. Ayon sa kanila, taga Teresa pa daw po.
Rizal.
Rizal po. Teresa Rizal. Ayan po, katulad po nito, yung mga kapulisan natin nakakakuha po ng mga hindi inaasahan, di ba? Sana po yung mga ano, umiwas tayo sa ano sa ganitong gawain na pagtitinda ng ano ng droga.
Sasampahan ng kaso ang suspect dahil sa paglabag nito sa Section 11 Article 2 ng RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002, direct assault, resisting arrest at disobedience. Nep Castillo nag-uulat para sa BraboNews.